Pakarwas muna tayo, guys. Pakarwas muna tayo sa ating unit. Alagaan natin ng mabuti yung taxi natin, guys, kasi mas mahaba ang oras kumpara sa ating pamilya. Pagkatapos dito, pagkarwas, guys, umpisa na naman natin yung buhay taxi driver natin. Yan ang totoong buhay ng taxi driver, guys. Sobrang hirap. Maaga lumabas, gabi na umuwi sa bahay. Gabi na umuwi sa bahay. Minsan maraming pera, minsan naman tapal sa pangrinta. Pero okay naman kami, guys, mga piloto sa taxi. Kahit ganito lang kami, ang mahalaga, mayroon kaming iuuwi kahit konti lang sa aming pamilya. Sopia, guys. Dito kami, guys. Sobrang linis-linis ang tanggo namin. Malabas man kahit sa loob, linis-linis pa rin. Sopia, guys.
Thank you for watching, guys. Please comment, like, and then subscribe. Thank you.